Uh, magkakaroon po tayo ng isang peaceful gathering sa harap po ng Quezon City Prosecutor's Office.
Oh, heto na mga kabisdak. All out na ang panawagan ni Ma'am Vivian sa lahat ng mga Duterte diehard supporters na lumabas na sa kanilang mga tahanan at mag-ingay na. At kakaiba ho ang panawagan niyang ito dahil meron din po siyang hiling kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At mapalad po ang Bisdak Pilipinas dahil tayo po ay pinagkatiwalaan ni Ma'am Vivian sa kanyang exclusive video para sa sambayanang Pilipino. Panahon na nga ba upang magkaisa muli ang mga Duterte diehard supporters? Panahon na nga ba upang mag-ingay na tayo para kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Sabay-sabay ho natin pakinggan at panoorin ang panawagan ng isang solid Duterte diehard supporters na si Ma'am Vivian. Narito po ang kanyang video.
Maraming maraming salamat sa Bisdak, Pilipinas, at uh, nabigyan ako ng uh, pagkakataon para magbigay ng isang panawagan para dun po sa mga sumusuporta sa ating dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte uh, at dun sa kanyang mga solid supporters, uh, magkakaroon po tayo ng isang peaceful gathering sa harap po ng Quezon City Prosecutor's Office. Um, sa December fifteen, at um, magbibigay po tayo ng isang uh, suporta dahil po magpa-file siya ng kanyang counter affidavit doon sa hinain sa kanyang kaso ng isang uh, taong nagngangalang France Castro. Hindi ko na po i-explain, uh, hindi ko na ipapaliwanag kung sino itong taong ito. Alam niyo na po kung sino itong taong ito. At uh, tayo naman po na parang uh, ating solid supporters po ng ating Pangulo at alam naman natin kung ano ang klaseng pamumuno ang ginawa niya for six years. At uh, isa na nga siya, o sabihin na natin siya na lang yata yung isang pangulong uh, bumaba ng pwesto pero napakataas pa rin ng, uh, ng kanyang uh, trust rating. At uh, ito naman eh gusto nating uh, bigyan ng uh, uh, suporta dahil uh, at pasasalamat na rin, no, dun sa mga ginawa niya at pagsakripisyo niya para sa bansa. At uh, ito na nga, syempre, may mga naghahain ng mga kaso uh, para pahiyain din siya. So, nandito po tayo para pakita sa ating Pangulo at sa buong bansa na talagang yung suporta natin kay Pangulong uh, Rodrigo Duterte eh nandyan pa rin dahil naniniwala tayo sa kanyang uh, leadership na pinakita for the for the last six years. At uh, syempre, hinihimok na rin natin, oh, ano bang sa English na, <laughs> we are asking him to run and uh, be part of politics again dito sa twenty twenty-five na darating na eleksyon. So magkita-kita po tayo December fifteen, wear green. Suot po tayo ng berde para alam natin tayo-tayo ang magkakasama. So December fifteen, uh, eight A M onwards. Magkita-kita po tayo dyan. Salamat, Bisdak. Thank you.
Ayan na ho ang panawagan ni Ma'am Vivian para sa lahat ng mga Duterte diehard supporters at para sa lahat ng maraming Pilipino na sama-sama po tayong muli sa December fifteen, alas otso po ng umaga mag-umpisa. Onwards po ito, di natin alam kung hanggang uh, anong oras matapos ang pangalawang hearing laban po sa reklamo ni Castro. Maraming salamat ho kay Ma'am Vivian dahil sa wakas ay todo na po ang kanyang pag-iingay para kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa Pilipinas nating mahal. Mga kababayan ko, ang pinakamaganda ho sa mensahe ni Ma'am Vivian ay nanawagan siya kay Pangulong Duterte na bumalik muli sa politika dahil kailangan naman po talaga ng sambayanang Pilipino ang isang Rodrigo Roa Duterte. Ito na kaya ang panibagong simula at panibagong yugto ng mga Duterte diehard supporters? Aba, kita-kits po tayo sa December fifteen diyan sa Quezon City. Ipakita po natin ang Duterte Magic. Magsuot po tayo ng kulay green na damit. Suporta na rin ho ito kay Vice President Inday Sara Duterte at sa lahat po ng mga Duterte. At nais ko pong i-promote ang bagong inoorganisa ni Ma'am Vivian na Duterte Diehard uh, Supporters Group, Citizens Coalition for Transformation Movement. Kaya, sama-sama po tayong muli. Good luck sa muling pagbabalik at pag-iingay ng mga Duterte Diehard Supporters. Duterte!